Mga person, pagkatapos nga naming mag-ikot-ikot sa SM Department Store ay ginutom nga ang mga person. Kaya naman naghanap kami ng makakainan at dito kami napadpad sa may Bonchon. Ay talaga namang napakasarap din ang mga pagkain dito dahil nga Korean style ang mga food dito. Very affordable, napakamura at napakasarap din ang mga pagkain dito. Napaswerte nga ang punta namin ngayon dito dahil naka 10% off daw sila sa may ka-birth month ng December. Saktong-sakto nga ay pareho kami ng Daddy Gerson nyo na December. Pagkatapos nga namin makapili ng o-orderin namin ay eto na nga, pinakita na namin yung ID namin na katunayan na December nga ang birthday ko ngayon. Si Daddy Gerson nyo nga ay hindi na nga nag-present dahil isa lamang ay pwede na. Kaya naman tuwang-tuwa kami dahil laki nga ng natipid namin dito sa Bonchon. Yung in-order nga namin dyan ay good for 3 person lamang dahil tatlo lang naman kami ni Daddy Gerson, Ate Chelsea at ako. 724 nga yung babayaran namin pero dahil nga naka 10% off sila sa may birth month ng December ngayon ay 651 na lang ang binayaran namin. Ay grabe, sulit na sulit ang kain namin. Ikaw Bonchon ha, sinurprise mo kami. Saka nga lang sinabi sa amin nung cashier kung kailan magbabayad na kami na naka 10% off daw ang may birth month ng December. Ipapakita nga lang daw ang ID. Kaya naman tuwang-tuwa talaga kami at nagulat kami ng Daddy Gerson nyo. So ayan na nga mga person, mabilis lang dumating ang mga orders namin at ang sarap nga ng kain namin. Syempre discounted yarn. At talaga naman napakasarap ng mga flavored chicken nila. Soy garlic nga pala at spicy ang in-order namin dahil ang gusto nga ng Daddy Gerson nyo ay spicy at sa amin na Ate Chelsea nyo itong soy garlic. So in-order nga namin kasing good for 3 persons ay pupwede nga daw pumili ng dalawang flavored chicken. Kaya naman ayun ang napili namin. Ang good for 3 persons kasi na in-order namin ay may kasamang 6 pieces chicken, 1 japchae, at 3 rice at 3 drinks. Kaya naman sulit na talaga ang 724 ko. At higit sa lahat, naka 10% discount pa yon kaya 651 pesos na lang ang binayaran namin. Kaya naman sa mga ka-birth month ko dyan, mga ka-December, o ano pang hinihintay nyo, 10% discount tayo dito sa Bonchon. Tara na at kumain dito. At tinikman ko na nga itong japchae at napakasarap. Para siyang pansit bihon na medyo matamis at talaga namang hindi nakakasawa, ang sarap niya. Yung bihon niya ay mas mataba lang ng kaunti sa ordinaryong pansit bihon. At ang dulas-dulas niya parang jelly. At ayan niya, samahan pa natin yan ng chicken nilang napakasarap na soy garlic. Tikman ko na nga rin ang flavored chicken ng Daddy Gerson nyo na spicy. At talaga namang unang kagat ko pa lang ay nagustuhan ko nga. Parang mas nagustuhan ko na nga ito kaysa doon sa soy garlic. Dahil naglalaban yung tamis at anghang sa chicken na to at napaka-crispy talaga ng chicken nila dito. Ang sarap-sarap, sabayan mo pa ng kanin ay talaga namang mapaparami ang kain mo dito sa Bonchon.
Grabe, ang sarap talaga ng kain namin, lalo na at discounted pa. Maraming salamat sa iyo, Bonchon. At ayan nga mga person, si Ate Chelsea nyo, ang sarap din ng kain o nakailang chicken na yan. At sulit na sulit naman talaga ang bebehan na yan. Hanggang dito na lamang muna ang part 2 ng ating Vlogmas for today's video. Thank you for watching. Babu!